Nagsagawa ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ng pag-aaral hinggil sa kanilang naging obserbasyon nang mangyari ang lindol sa Zambales noong twenty nineteen. Si Rod Lagusad sa report.
Hindi na bago sa Pilipinas ang mga lindol, lalo't bahagi ang bansa ng Pacific Ring of Fire. At dahil wala pang instrumento para malaman kung kailan at saan tatama ang isang lindol, mahalaga na maging handa ang lahat para dito. Kaugnay nito, nagsagawa ng pag-aaral ang PHIVOLCS patungkol sa long period ground motion na nakakaapekto sa high-rise buildings kapag may lindol. Kasunod ito na naging kanilang obserbasyon matapos ang April twenty nineteen Zambales earthquake.
Usually for long period, the intensity would be lower at the base, <laughs> lobby, first floor, second floor. But if you're located in a high-rise building, it would resonate for, for the long period. So the amplitude or the displacement movement at the top of the building will be prominent.
Ngayong marami ng high-rise buildings tulad dito sa Metro Manila, makakatulong ang pag-aaral na ito para na rin sa mga posibleng tamaan ng lindol. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, ang long period ground motion ay tumutukoy sa oras para sa isang gusali na mag-sway o mauga at bumalik sa orihinal nitong pwesto kapag lumindol. Kapag high-rise building kasi ay mas matagal na magsisway ito kumpara sa mga medium-rise building at mga kabahayan. Sa ilalim kasi ng building code, bawat palapag dapat ay nasa zero point one zero second lang ang vibration. At sa tulong ng pag-aaral na ito,
Malalaman natin kung yung building natin sa nagfa-follow doon sa standard na sinet ng building code. Mm. Mabigyan natin ng advice yung ano na, oy, pwede kayo mag-retrofit or may mga engineering interventions naman yan.
para malaman kung nasusunod ito, gumagamit ng strong motion sensors para matukoy ang vibration na meron ng isang gusali. Kaugnay nito, ipinaliwanag ni Bacolcol ang epekto ng malayo at malapit na lindol sa high-rise buildings at maging sa mga maliliit na gusali o mga kabahayan.
Kapag uh, far field earthquake, uh, yan. So yung high-rise buildings yung nag, nag uh, sway. But if it's long period, see, uh, ganyan, uh, short, uh, short period rather, ito yung mas malaking shaking. Short period, kapag malapit ka sa source ng lindol or kapag malapit yung active fault. So that's the reason why yung mga shorter buildings dito sa Metro Manila, kasi malapit lang yung West Valley Fault, sila yung magko-collapse.
Kasama sa isinagawang seminar ang mga building administrator, mga engineer, maging ang mga kinatawan mula sa Department of Public Works and Highways. Ito'y para ibahagi ang resulta ng kanilang pag-aaral at makatulong sa mga itatayo pang mga gusali sa hinaharap. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.